Welcome to my YouTube channel.
Ito lang guys yung aking lulutuin. Ito na lang yung aming gulay ngayon. At kaya ang aking unahin guys ay itong gulay, itong talong. Kasi madaling maluto. Tapos ito guys, carrots, sayote, bagyo beans. Ihalo ko yan dito sa ano, ano ba tawag ito? Pancit Canton. Ayan, wala na kami repolyo guys at saka pechay. Kaya ito lang guys yung aking gulay para sa pansit. At saka hindi ko lahat lulutuin guys, napakarami nito. Then magluluto din ako guys ng chicken at saka pork, ano yan, pork steak cut yata to guys. Ayan, hindi ko alam kung anong hiwa dito eh, pero parang pork chop na puro laman. Ayan, minarinate ko to kahapon. Ayan, marinate overnight. Ayan, lutuin na natin. Ayan, habang nagpapainit ako guys ng kawali, iwain ko muna itong talong. Iwain ko lang siya ng bite size. Ayan, mga ganito lang guys. Ayan guys, nahiwa ko na at nahugasan ko na din. Lulutuin ko na rin yan guys. Ayan, mainit na guys yung kawali. Isalang na natin tong ano, pork chop. Ayan. Apat na piraso lang to guys. Minarinate ko lang to sa oyster sauce. Ayan, at saka bawang. Paminta. Ayan lang guys. Tapos lagyan natin ito. Ayan. Ayan. Ayan, hintayin na natin guys maluto. Tatakpan ko para madaling maluto yung loob. Dito naman sa kabila guys, ay isasalang ko na rin yung talong. Ayan, magpainit na rin ako ng kawali. Ayan, mainit na guys yung kawali. Maggisa na tayo ng sibuyas, bawang at giniling. Ayan. Ayan, pwede na natin guys ilagay yung talong. Ginisang talong. Takpan natin guys. Check naman natin guys itong pork. Ayan, kung pwede nang baliktarin. Ayan, konti pa. Ayan. Ayan, dito naman guys ay kukuha ko ng mga dalawang pirasong chicken panghalo sa pansit. Parang kulang guys yung dalawa. Ginawa ko ng tatlo. Ayan, hiwain lang natin ito na maliliit. Ayan, chicken thigh ito. Wala na kaming ano guys, ibang karne. Ayan, ganito lang guys, kalalaki. Ayan, ito naman guys, sayote ang aking babalatan. Ayan, hiwain mo natin dito para mas madaling balatan. Ayan.
Balik rin mo natin guys tong pork. Ayan, pwede na. Ang ganda ng pagkaluto. Ang bango. Ayan. Lagay din natin guys yung natirang sauce. Side din natin to. Tapos, takpan ulit natin. Ayan, halu-haluin naman natin tong talong. Lagyan natin guys ng soy sauce, konti lang. Oyster sauce. Ayan, paminta. Ayan, halo lang natin. Takpan ulit natin guys. Ayan, medyo luto na guys tong talong. Lagyan natin ng sili at saka bell pepper. Ayan, lagyan natin ito guys. Takpan ulit natin guys. Pwede lang natin guys to ng one minute. Ayan, luto na guys tong talong. Ayan, luto na rin guys tong pork. Ayan, hiwain ko lang to guys. Ayan guys, nahiwa ko na. Lipat natin sa lagayan. Pero i-mix natin dito sa sauce para mas malasa yung karne. Ayan, lagay natin dito sa lagayan. Nagpakulo nga pala ako dito ng tubig kasi ilalagay ko tong noodles. Ayan. Kuha lang tayo ng tatlong piraso. Lutuin na natin ito ng sandali. Ayan, okay na to guys. Tanggalin na natin ito sa kawali. Ayan guys, nahugasan ko na din tong pansit. At na-slice ko na rin ng mga gulay. Ayan, luto na tayo. Nagisa na natin guys tong bawang, sibuyas, at karneng manok. Lagyan natin ng kaunting asin. Paminta. Ayan, luto na guys yung chicken. Lagyan natin tong gulay. Pagsama-samahin na natin. Ayan. Lagyan natin guys ng Knorr chicken cubes. Kalahati lang. Ayan, haluin na natin ito. Ayan, takpan muna natin guys. Ayan, check natin guys itong gulay kung luto na. Ayan, medyo luto na siya guys. Pwede na natin ilagay yung pansit. Lagyan na natin itong egg noodles pansit canton. Wow, so bango. Kakagutom ang amoy. Lagyan natin guys ng Lee Kum Kee soy sauce. Ayan, konti lang kasi baka mapaalat. And then, oyster sauce.
Paminta. Ayan, haluin natin guys. Ayan, okay na guys yung lasa. Lalagyan na lang natin ng konting sesame oil. Ayan. Ayan, tikman ko muna guys. Mm, sarap. Ayan, lipat na natin guys dito sa lagayan. Sarap guys ng pansit. O, diba? Napakasimple lang. Nakaluto na ako ng pansit. Meron pa ako guys lulutuin itong chicken. Yan, lagyan lang natin guys to ng kaunting asin. At saka paminta. Yan, mix lang natin. After i-mix, lagyan natin ng cornstarch. Yan. one fourth cup lang guys. Mix ulit natin. Yan, na-mix ko na guys. Iprito na natin.
Gagawa naman ako guys ng sauce para sa chicken. Ito yung brown sugar at isang buong lemon. Ayan, kukunin lang natin yung juice nito. Gagamit ako dito ng lemon squeezer. Ayan, pigain lang natin ito dito at ihalo natin sa brown sugar. Ayan. Ayan. Pigain din natin itong isa guys. Ayan, sakto lang itong isang buo guys. Ayan, sakto lang yung asim niya. Tapos lagyan natin ng oyster sauce na may tubig. Sinaid ko na yung bote guys. Ayan, yung oyster sauce. At saka kaunting ano, ang uh, light soy sauce. And isang kutsarang cornstarch. Ayan. Na-double fry ko na rin guys tong chicken at tanggalin na natin. At nagtira lang din ako dito ng kaunting oil. Tapos hinalo ko na tong mixture. Ayan. Hanggang sa maging ganito na guys. At na-coat ko na rin dito guys yung chicken. At nilagyan ko na rin siya ng onion leeks for garnish. Ayan. And then lagyan natin ng konting sauce. Oh, diba? Looks delicious ang ating chicken. Ito na guys ang hapunan. Ayan. Kain po tayo mga katikim. Thanks for watching and God bless everyone.